Mia, hello. Iwan ka na lang sa amin. Ha?
Yes.
Ha? Ha? Dito ka na lang sa amin? Hindi ka na po namin papamigay? Ang bait-bait mo kasi. Hindi ka na namin pamigay? Apat kasi kayo. Hindi na namin kaya kayong buhayin. Kasi ang dami nyo na po eh. Pero dito ka na lang. Lagi kang, lagi kang ganyan sa akin eh. Tumitingin-tingin lagi sa akin. Hmm? Dito ka na lang po sa akin? Ang cute-cute naman ng langgam kong yun. Opo. Sige po, hindi ka na namin ipapamigay. Hindi ka na namin ipapamigay.
Uy, si Kuya.
Ano? Ano? Dito na lang po ikaw, bebe. Ano? Opo, ang baby ko ngayon. Hindi na namin ipapamigay yan. Opo, dito ka na lang po sa amin. Dito ka na lang po. Hindi ka na na po namin pamigay. Ano, baby ko? Po, dito ka na lang kay mama mo. Dito ka na lang kay mama mo, okay? Sige po, okay lang. Dito ka na sa amin, ano? <laughs> Yay!